Magandang araw sa inyo lahat. Again, ito ang A B C V I P Alliance.
V I P Alliance.
Kasama pa rin ang A B C eight, J eight, U eight eight, and of course P H eight. Kasama na rin ngayon ang E P C, A P seven seven seven. Of course, narito na rin ulit tayo para magbigay tulong sa mga nangangailangan. Kung last week or last month, pumunta tayo sa Cebu para tumulong sa mga, uh, of course, na, nasalanta ng uh, bagyo, uh, nasalanta ng lindol. Ngayon naman, pupunta tayo sa Malabon sa mga nasalanta naman ng sunog. Uh, kasama natin ngayon ang buong team ng uh, A B C V I P Alliance na nagtutulong-tulong, of course, mag-repack para sa two hundred uh, community na matutulungan natin sa Malabon. So sisikapin natin matulungan lahat, no? Fong?
Yes, at uh, ito ang pamimigay namin ngayon. Um, meron tayong tatlong kilong bigas, dalawang sardinas, at dalawang noodles, kape, at isang litrong tubig. So ito yung makakatulong sa sa mga nasalanta ng sunog upang maibsan ang kanilang ano, gutom.
Gutom, tama. At syempre, ang gusto lang naman ng A B C V I P Alliance, hindi lang uh, tayo sa Fun Palaro every Saturday, every weekend. Uh, gusto rin natin iparamdam sa kanila na kapag uh, panahon ng sakuna, panahon na nangangailangan sila, nandun ang A B C.
Yes, na nagbabayanihan tayo.
Correct? Kaya nagpapasalamat tayo sa ating mga um, uh, V I P players, sa ating mga bossing. Of course, hindi, kung hindi dahil sa kanila, uh, hindi naman ulit tayo magkakaroon ng pagkakataong tumulong sa mga nangangailangan. Kaya naman, uh, sa mga taga Malabon, huwag kayong mag-alala. Um, we're on our way na para uh, magbigay ng tulong, magbigay ng uh, konting tulong para sa inyo. Hello mga ka-A B C V I P uh, family, isang maulan na hapon sa inyong lahat. Kahit kasagsagan ng bagyo, of course, nandito yung A B C V I P Alliance para tumulong sa mga uh, nasalanta ng, of course, naapektuhan ng um, sunog dito sa Barangay Catmon, Malabon. Ayan, of course, kasama pa rin ang ating uh, family A B C eight, P H eight, J eight, U eight eight eight, and of course, ang A P uh, seven seven seven, ang pinakabagong brand and of course, pinakabagong family ng A B C V I P Alliance. Ayan. Of course, kasama natin ang um, Barangay Catmon na si May. Ngayong araw, Binibining Catmon.
Ayan, first of all, nagte-thank you kami kay God for this blessing kahit na maulan. Naka, naka, ah, nakatulong kami sa mga kabarangay ko na nasunugan ng nasunugan dito sa Barangay Catmon.
Makakatanggap ng boto yan!
Ayan, special thank you to the A B C V I P management for this, uh, this charity. Ayan, thank you so much po.
Romy! Makakatanggap, makakatanggap ng boto yan.
Ayan, isa sa mga advocacy ng ating um, A B C V I P ang tumulong sa ating mga nangangailangan at pagbibigay tayo ng grocery packs at saka mga pagkain para makatulong sa kanila pangsamantala.
Ah, maraming maraming salamat sa A B C V I P sa tulong na para dito sa ating mga kabarangay na Catmon. Tapos magbibigay tayo ng groceries and may pa konting ano lang, lunch like Jollibee. Yeah.
So yun oh. Tara, simulan na natin mam- mamigay ng mga ng konting pagkain para sa kanila at konting grocery. Yun po, sa- samahan niyo po kami na ma- ip- ipamigay yung konting tulong para sa kanila.
Um, nagpapasalamat din po kami sa major major sponsorship po para po maisakatuparan po itong pagbibigay po namin ng tulong galing po sa P, P, A B C V I P. Then, nagpapasalamat din po kami sa mga big bosses and V I P players.
So actually, nandito tayo ngayon sa mismong ah, barangay kung saan na nasunugan dito sa Barangay Catmon, Malabon. Ito po yung aftermath kung makikita nyo, uh, napakalawak na naapektuhan. So yung mga tao dito, unti-unti nilang binabangon yung, uh, of course, sarili-sarili nilang pamumuhay and of course, yung mga bahay nila. So yung tulong natin, ah, maliit lang to pero for sure malaki yung impact na maibibigay natin sa kanila. Kaya simulan natin pamimigay. Thank you so much A P seven seven sa pagbigay ng tulong dito sa Barangay Catmon. Ayan, um, of course, tuloy-tuloy pa rin po yung pamimigay natin ng tulong dito sa Barangay Catmon, Malabon. Uh, kung makikita nyo, sobrang daming pila, sobrang dami nangangailangan ng tulong dito sa Barangay Catmon, Malabon. So, sa lahat ng nanonood dito sa live F B page natin, uh, kung gusto nyo tumulong, um, mag-like, mag-comment lang po, mag-share ng aming uh, Facebook page. And of course, maraming maraming salamat sa A P seven seven seven. First, um, of course, first time na mamigay ng A P seven seven seven, uh, the newest brand na Ah, dito sa family ng A B C V I P Alliance. And of course, A B C eight, J eight, U eight eight eight, and of course, P H eight. Maraming maraming salamat po sa ating mga V I P bosses, V I P players, top management. Maraming maraming salamat po. And tuloy-tuloy lang po yung pamimigay natin sa mga barangay na nangangailangan saan man sulok dito ng Pilipinas. So maraming maraming salamat po. Magkita-kita po ulit tayo. Thank you!